Good day mga boss, another day, another video po ito ng ating beginner tips. So question po is, ilang beses magpakain ng layer chicken? Nasa ilang sako ang kain nila sa isang buwan? So sasagutin natin ito mga boss, ano? So ito is based sa aming experience. But before that, sa mga bago po sa ating page, kami po is located dito sa Aklan Province po, sa Western Visayas. Bali, meron po tayo mga boss na set, meaning po is manok na po yan with cage, delivery and installation na po. And then sa mga cages din po natin, nagsiship po kami nationwide via Jade Trucking Services po. So anywhere po, basta pasok po sa minimum order, pwede po natin ipaship yung cages natin nationwide. So balik nga tayo mga boss sa ating topic today. So ilang beses nga ba magpakain sa isang araw sa ating mga layer na mga manok? Most farm po mga boss, karamihan po sa mga farm natin, yung practice po is twice a day, ano. So isang beses po sa umaga, ito po is before sila mangitlog, and then isang beses naman po sa hapon. So it is at least 5 to 6 hours or minsan po mga 4 hours before mag-off ng ating pailaw sa mga manok. So another question dyan mga boss is, anong oras po dapat pakainin yung ating mga manok? So dito po mga boss, sa umaga po ano, iba't ibang farm, iba-iba po yung schedule nila ng pakain. Kasi depende po actually yan sa routine o sa nakasanayan na po ng manok. So for example po, yung manok po dineliver sa inyo on the first month po, lagi po kayo nagpapakain sa kanila 6 to 7 a.m. So gagawin po as much as possible, maintain po natin yung time frame na yan or yung timeline natin from 6 a.m. to 7 p.m. po yung pakain natin. Para yung manok po natin, nakapag-adjust po yung katawan nila every time na pagtapak ng 6, maghanap na po yan ng pakain yung ating mga manok. So hindi naman po yan necessarily na kailangan na 6, 7 pakain na po agad. So depende po yan sa routine ng manok. Kasi po pagka pabago-bago yung ating pakain, yung oras ng pakain natin sa manok is nakakadulot din po ito ng stress sa kanila. For example po, pag nasanay na sila ng 6 p.m., 6 a.m., sorry, 6 a.m. maghanap na po yan ng pagkain. So what if po 6 a.m. po ngayong month, pagka next month po ginawa ko pong 8 a.m. So yung manok po, nasi-stress po yan, ano. So kapag na-stress po yung ating manok, possibility, mababa po yung production nila ng itlog. So di rin po natin gusto yan. So kapag nasanay na po natin yung mga manok natin na 6 p.m. to 7 a.m., maintain na po natin yung 6 a.m. to 7 And then boss, sa hapon naman po, anong oras po dapat? Nasabi nyo po na kailangan po 5 to 4 to 6 hours before mag-off ng light. So yung explanation kasi dyan mga boss, ito po is ginagawa para yung feeds po ng manok, maubos po nila yan. So normally, nagpapatay po ng ilaw 9 PM to 10 PM. So as much as possible, pakain po tayo ng mga in between ng 4 to 6 hours po before patayin yung ilaw. So example po, pagka 9 po yung patayan natin ng ilaw, so as much as possible, mga 4, 4:30 or 5, pakain na po tayo. Or mas early po, mas okay kung mga 4 PM. And then another question nga boss, ano? So ilan po bang grams dapat yung pakain sa manok? So sa manok po kasi boss, yung iniwasan natin dito is yung mag-prolapse yung manok and then mag-underfeed po sila. So yung prolapse mga boss, meaning yung itlog na malaki, hindi po yan malalabas ng manok. Kapag sobrang laki po yung itlog, tendency po niyan, magbabara po yan sa puwet ng manok and then yung manok po natin mamamatay. So madami pong cases na ganyan. So para maiwasan po as much as possible, i-compute po natin yung feeds natin sa mga manok. And as much as possible, i-distribute po ng maayos throughout sa, for example, sa baba po, i-distribute nyo ng maayos. So ilang grams nga ba per chicken? Yung standard kain po ng mga boss ng manok is around 100 to 115 grams per head. Ito po ay adult na, so nangingitlog na po yan. So for example po, sa umaga, so divide lang po natin yan. So magtatama po yan around 50 to 57.5 grams per head. So i-compute po natin sa isang set. So sa isang set po niyan boss, sa isang pakain, tatama po yan ng 2.5 to 2.7 kilogram per feeding. So isang set po natin is 48 heads. So yung 2.5 po, i-divide din po natin yan into 3. So isang portion po sa low tier, sa middle tier, and then sa upper tier. So let's say 2.5. So 0.8 something po yan. So pwede po natin yan i-round up sa 1 kilo per tier. So sa baba po 1 kilo or something 1.8, 0.9. So pwede din po natin i-round up yan sa 1 kilo. So basta make sure lang po na naka-distribute ng maayos yung feeds. So yan lang po mga boss. And maraming salamat po sa mga gustong mag-order. PM lang po kayo dito sa page natin.